Hello po, welcome po muli dito sa ating palatuntunang Kape at Balita sa Radyo Pilipino U K. Nakita niyo naman siguro, ito yung unang content ko kanina, ano ho, na paiyak-iyak pa itong si B B M dun po naman sa kanyang uh, panibagong vlog with the lady broadcaster, mga kaibigan. Sabi niya, masamang-masamang loob niya dahil nakikita niya nahihirapan ang maraming Pilipino at uh, may mga kontrobersyang ganito na kinakaharap tungkol mo doon sa flood control projects. Ang tawag ko po dyan ay crocodile tears. Ano po ba ang ibig sabihin ng crocodile tears? Ito po yung insincere and false sorrow. Hindi po literal na crocodile, ho, na tinatawag kong crocodile ng Pangulo. Pero crocodile tears, ito po yung ano eh, um, nagkukunwaring uh, lumuluha dahil po sa kalagayan ng mga Pilipino sa harap po naman ng mga kontrobersiyang pagnanakaw sa kaban ng bayan at uh, dahil po sa flood control funds. Pero mga kaibigan, nakaka-frustrate lang. Bakit ka iiyak, Mister President? Nasa iyo ang lahat ng kapangyarihan. Nasa iyo ang uh, power para i-veto kapag ka nakikita mong hindi maganda at kahinahinala yung nilalaman po ng uh, pondo o yung National Expenditure Fund o National Expenditure Program na isinusumite sa Kongreso at yung final po na ipinapakita sa inyo. Nasa inyo po lahat ang kapangyarihan na i-veto at ipatigil yan at ibalik, mga kaibigan, dyan po naman sa Kongreso o kaya sa Senado o sa BICAM para mabusisi ng mas maayos. Yun po naman kahina-hinalang pondo na yan. Pero imbes ho na gawin nyo yan, na magpakita kayo ng tigas, magiging firm bilang leader ng isang bansa, eh iiyak-iyak ho kayo. Kaya hindi ko po na hindi ko po naiwasang sabihin na it's just a uh, crocodile tears, mga kaibigan, dahil ang tunay na problema eh nasa sa iyo. Nasa iyo lahat ng kapangyarihan, kaya ka ibinoto ng maraming Pilipino dyan. Eh, dahil uh, nagtitiwala sila na eh, mamumuno ka ng maayos at uh, maninindigan ka uh, in favor of the Filipino people, pero hindi eh. Bakit hindi mo magalaw-galaw yung, yung pinsan na marami nang nagsasabi na siya ang dahilan nito mga insertions na ito, kasama yung uh, House Committee on Appropriations natin na si Zaldy Co, ha?
Congressman na, e kontraktor pa. Kaya tinatawag po na kontraktor, mga kaibigan. No? Bakit hindi yun ang bigyan mo ng atensyon? Ito pala ang dahilan ng problema ko. Bakit hindi mo gawan ng solusyon? Nasa iyo ang lahat ng kapangyarihan kung talagang mas, uh, mas mabigat ang pagtrato mo sa mga Pilipino at ang iniisip mo ay para sa kapakanan ng mga Pilipino. Kahit kamag-anak mo yan, kahit kapartido mo yan, o kahit sino pang alipores mo yan, baliwala yan dapat. Kailangan komprahin, komprontahin mo. Head on, head on, komprontahin mo, Mister President, para mawala yung iyong mga problema. Aba eh, kung ganyang paiyak-iyak po kayo, lalong tatawa yung mga alipores mo na nakikinabang sa mga pondo ng bayan na hindi mo sinisita. Eh, sasabihin nila, naku po, ayan, nagpakita na ng kalambutan. Nagpakita na muli ng kalambutan yung Pangulo, kaya kailangan nating samantalahin lalo yung kanyang kalambutan. Samantalahin natin lalo yung kanyang pagiging malambot. Let's grab the opportunity, man. Habang siya ay mahinang mahina, eh lalo tayong magnanakaw. Yan ho ang sasabihin ng mga mapagsamantalang politiko na kasapakat na mga uh, kontratista, Mister President. So para po sa amin, tama na. Tama na yung pagiging malambot. Tama na yung pagnanakaw. Ikaw ang nasa posisyon ngayon. Gamitin mo ang iyong kapangyarihan ipinagkaloob sa iyo ng taong bayan. Ikaw ang pinili na ng eleksyon na pamunuan mo. Pamunuan mo ang Pilipinas at gawing mahusay ang pamumuno sa ating bansa. Tignan ninyo, hindi nawawala, hindi nauubos ang mga kababayan nating lumalayas sa Pilipinas, isinasakripisyo ang pag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay, pagmamahal sa kanilang pamilya, magtrabaho sa abroad para lamang kumita ng mas, uh, mas maganda at may maipadala sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung nais niyong matigil yan, gamitin mo ang iyong kapangyarihan, ayusin ang pamumuno sa bansa, tanggalin mo ang lahat ng mga magnanakaw, saan mang ahensya ng pamahalaan, kamag-anak mo, kapartido mo, o kaibigan mo, tanggalin mo. Tapos lahat ng mga pondo, ibigay mo para sa kap- kapakinabangan ng taong bayan. Nangungutang tayo, pero saan napupunta? Sa bulsa ng uh, iilang uh, politiko. Dapat yung mga inuutang na yan, eh, ipantatayo ng mga proyekto kung saan makikinabang ang taong bayan sa pamamagitan ng pagkikreate ng mga trabaho o mga negosyo kung saan ay makakapagtrabaho ang taong bayan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon nila ng trabaho, kikita sila na siya namang ibibigay nila at ipantutustos sa kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Pero ano nangyayari?
Yung inuutang ng gobyerno, napupunta sa bulsa ng iilang buwayang politiko. Matagal ng panahon, Mister President, gamitin mo ang iyong kapangyarihan. Inuulit ko po, kahit nakamag-anak mo yan, kahit nakapartido mo yan, kahit nakakaibigan mo yan, kahit nakapitbahay mo yan, ho? Kahit mga in-laws mo pa yan, kailangan unahin mo ang kapakanan ng taong bayan. Tingnan ninyo, walang puknat ang mga naglalabas ng katiwalian, hindi lamang dyan sa flood control projects na yan. Nung isang araw, merong uh, nagsiwalat na isang uh, media man dyan mismo sa tanggapan ng uh, P C O O na hindi nababadyetan ng husto. Yan po naman tanggapan ng uh, P T V na siyang nagpapakalat dapat ng mga magagandang impormasyon mula sa tanggapan ng Pangulo. Pero pinabayaang tumutulo, mga kaibigan. <laughs> Walang aircon. At isa pa, yun pong inyong secretary ng Department of Health. Ay nako, nakukulapulan din ng matinding kontrobersiya, uh, matinding korupsyon, at lalong-lalo na dyan po naman sa D P W H. Aba eh, kinakailangan din siguro natin magkaroon ng isang Vince Dizon dyan po naman sa tanggapan ng Department of Health at ng iba pang ahensya ng pamahalaan na nakukulapulan po ng kontrobersiya. Crocodile tears? Nako po, yan ang magiging, yan ang magiging marka sa isipan ng mga tao. Nagkukunwari ang Pangulo natin. Kunyaring umiiyak, nasa kanya lahat ang kapangyarihan, pero yung pag-iyak niya ay nagpapi-, nagpapakita talaga ng kanyang kalambutan. Magiging firm ka, Mister President. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa atin po namang palatuntunang Kape at Balita sa Radyo Pilipino U K, kahit isang subscription lamang po, maligaya na tayo. Bye for now, folks.